Mga kaibigan kong culés, bukas ng Martes ay may matinding laban tayo sa Camp Nou kontra Atlético de Madrid. Tingnan mo ang line-up ni Hansi Flick na dala ko para manalo. Nangunguna tayo, pamilya. Bukas, mahalagang laban. Ito ang aking line-up ng Barça. Tara na, pindutin mo ang like button at mag-subscribe ka. Dahil narito na ang line-up ng Barcelona, yung sa tingin ko at inaasahan ko. Sana ito rin ang ilabas ni Hansi Flick. Sa goalkeeper tayo magsisimula, walang duda dito. Dito natin ilalagay si goalkeeper Joan García. Ang galing ng save niya laban sa Deportivo Alaves. Sa one-on-one na yon, paano siya tumayo agad at naabot yung bola gamit ang kamay niya? Pinatunayan niya na siya ang pinakamahusay na goalkeeper sa liga, kasama ka si Courtois at si Oblak. Dapat mapasama siya sa World Cup kasama ang Espanya. Si Joan García, mahusay na goalkeeper na sinusubukang pigilan ang Atlético de Madrid na rumaragasa. Mag-ingat sa goal si Joan García. At ngayon, dumako naman tayo sa depensa. Mag-ingat dahil may ilang mga pagdududa dito. May ilang mga pagdududa. Pinaalala namin na naglaro tayo kontra Alaves na wala si Koundé matapos ang kapalpakan sa Chelsea sa Londres. At may mga pagdududa ako at hindi ko alam kung maglalaro si Koundé o hindi. Hindi ko alam, hindi ko alam. Dito, may duda ako sa kanan. Mag-comment ka sa chat ng line-up mo. Okay, huwag kalimutang i-like. Magsisimula ako sa kung ano ang tingin kong sigurado na. Sa kaliwa, Alejandro Balde. Dito natin ilalagay si Alejandro Balde. At ngayon, sa kanang sentral, Pau Cubarsí. Ito ang tingin ko, pamilya, na siguradong mangyayari. Si Balde at Cubarsí dito. At meron ako. May pakiramdam ako na makikita ulit natin si Gerard Martin bilang sentral. Hindi ko alam bakit, pero pakiramdam ko si Chaval ulit magsisimula sa first 11. At ang tanong ko ay, si Eric Garcia ba o si Koundé sa kanan? Mukhang nakarecover na si Eric Garcia mula sa sugat sa ilong habang nakamaskara. At kung ayos na si Eric, posible siyang maging panimulang manlalaro ulit. Kaya ilalagay ko si Eric bilang panimulang manlalaro. Ayos ba? Ulitin ko? Palagi kong inuulit na isa ako sa nagsabing gusto ko sanang panatilihin ni Flick ang isang depensa sa ilang laban para tumibay ito. At bakit hindi? Bakit hindi para sa ikalawang bahagi? Sa ikalawang bahagi, may Christensen at Koundé tayo para mailagay sila sa linya, ayos ba? Kaya, sa prinsipyo, gusto ko itong depensa para bukas. Joan García, Balde, Eric, Gerard Martin at Cubarsí. Gitna ng larangan, sigurado ako dito. Pedri González, ang ating Pedri ay kailangang maging starting player na para sa laban. Naglaro na si Pedri ng ilang minuto at sa tingin ko ay talagang maganda ang ipinakita niya. At sa tingin ko para sa napakahalagang laban na ito, magsisimula si Pedri. At ang kanyang kapareha, si Frenkie de Jong yon. Sariwa pa siya. Hindi naglaro noong Sabado dahil sa personal na problema kaya lumiban sa laban. Sa tingin ko, Pedri at De Jong na ang magiging koponan. Babalik na ang main midfield.
Susi ang gitna ng field, lalo na dahil sa dalawang magagaling na manlalaro. Para sa akin, hindi pa kasabay si Casado. Nahihirapan siya at kailangan mahanap ang konsistensya dahil kakaunti ang minuto niya ngayong taon. Nakakaawa si Marc Bernal. Maganda ipinakita niya pero hindi siya bagay sa laban na ito. Kaya para sa akin, ang gitna ng field ay sina Pedri at Frenkie de Jong. At tandaan, sa posisyon ng attacking midfielder, wala nang duda, si Fermin ay injured. Kaya si Dani Olmo, na galing sa isang napakagandang laro, kahanga-hanga, may dalawang goal. At napakagandang performance sa mga pasa at pati na rin sa mga recoveries. At naglaro siya ng isang napakakumpletong laro, si Dani Olmo. At tingin ko, ito ang magiging midfield ng Barça. Uulitin ko. Goal, Joan García. Right back, Eric. Left, Balde. Center backs, Gerard Martin at Pau Cubarsí. At sa gitna ng field, meron tayong base na sina Pedri González at Frenkie de Jong. Sa attacking midfield, si Dani Olmo mula Terrassa. Ito ang koponang sa tingin ko ilalabas bukas kontra Atlético de Madrid. Ngayon, tutok na tayo sa forward line. Walang duda, si La Min Jamal sa kanang gilid. Kailangan muling magpakitang gilas si Lamine Yamal. Kailangan niyang muling maging yung kakaibang manlalaro na ginagawa niya ngayon. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng mga goal at assist. Nabawi niya ang explosiveness niya. Nabawi niya yung galing niya sa pag-dribble sa kalaban niya. Totoo namang hindi maganda ang laro ni Lamine Yamal laban sa Chelsea. Pero magkakaroon siya bukas ng panibagong pagkakataon kasama si Pedri para hilahin ang koponan at kasama si Rafinha para maging desisibo at susi. Susubukan ng koponan ni Hansi Flick makuha ang mahalagang 3 puntos. Hindi ba't kahanga-hanga kung mananalo tayo bukas? Kaya't lubos ang tiwala kay Mincha. Siguradong magkakaroon siya ng isang matinding laban sa kanang bahagi para sumugod at maghanap ng goal o assist sa goal ni Jan Oblak. Tara, lahat tayo suportahan si Mincha Jamal ng todo. Gaya ng dati sa kaliwang bahagi. Dito, sa totoo lang, wala akong duda. Sa tingin ko si Rafinha ang siguradong magiging first 11. Anong tapang, anong dedikasyon, anong sakripisyo, paano siya lumalaban, paano siya nakikipaglaban, anong espiritu ng sakripisyo, anong tindi ng pagpupursige, anong magandang halimbawa para sa kanyang mga kasama. Itong kapitan, itong si Rafinha, na tinatawag na muling maging leader ng Barça sa opensa, leader ng Barça sa depensa, pati na rin sa pagsisimula ng pagpupursige. Para sa akin, siya ang pinakamagaling at dapat maging starter bukas kontra Atletico, taga Madrid. Mahalagang laban, desisyong laban, at si Rafinha, syempre, kailangang siya ang humila sa koponan. Kasama si Lamine, si Pedri at si Joan García at ang iba pa, kasama silang lahat. Tama ba? Si Rafinha, para sa akin, hindi mapapalitan sa kaliwang bahagi na yan. At para sa akin, Ang malaking tanong, kahit na sa tingin ko ay malinaw na sa akin, ay ang tungkol sa atake. Si Marco Rashford, Lewandowski o Ferran Torres? Sino ang magsisimula sa atake ng Barça bukas? May duda ako dyan. Duda, si Ferran, Lewandowski o si Marco Rashford bilang numero 9. Sa tingin ko para makapag-press ng malakas at magkaroon ng bentahe sa espasyo kasi magiiwan ng mga espasyo ang Atleti sa ilang bahagi ng laro. Pakiramdam ko bukas, posible na makita natin si Rashford o si Ferran. Sa tingin ko magpapahinga si Lewandowski. Sa tingin ko magpapahinga si Lewandowski. Ako, pipiliin ko sa potensyal na 11 na ito si Ferran Torres, pamilya, na naging reserba siya nitong Sabado laban sa Deportivo Alaves. Sa tingin ko bukas sa Camp Nou, makikita natin ang ganitong atake. Rafinha, Ferran at Lamine Yamal. Simula pa lang ito, sa ikalawang kalahati, makikita natin si Robert Lewandowski. Itinatago mo ang barahang Rashford, ang barahang Lewandowski, ang barahang Marc Casado. Itinatago mo si Koundé, itinatago mo si Christensen. Para sa akin, maganda ang mga palit na ito para sa ikalawang kalahati at mahusay ang koponan. Ganito ang magiging ayos ng 11 ni Flick para bukas ng Barça. Joan García sa ilalim ng poste, siguradong buhay. Uulitin ni Eric Garcia sa kanan. Sentral, dominante ang kanang paa, kaya ito ang pinakamainam na posisyon ni Pau Cubarsí, dito siya nagliliwanag. Gantimpala para kay Gerard Martin sa kaliwa matapos magpakitang gilas kontra Deportivo. Sa kaliwa maglalaro si Balde, kasundo niya si Rafinha, at buong bahagi ay kanya. Kaya si Balde na maganda ang laro ngayon ay tiyak na magiging pangunahing starter doon. Ganito ang magiging itsura ng depensa. Sa gitna ng midfield, si Pedri ay babalik bilang starter. At sa kanan, babalik din si Frenkie bilang starter ng koponan. At sa attacking midfielder, isang mahusay na Dani Olmo na muling naging mahalaga at naging susi sa bahaging ito ng laro. Sa gitna at atake, sina Pedri, De Jong at Dani Olmo ang solidong midfield ng Barça para sa laban na ito. At sa unahan, isang atake na maraming goal, mataas ang kalidad at matindi ang pressure. Mabilis sina Lamine, Jamal, Rafinha at Ferran Torres sa espasyo. Sila ang bubuo ng aking Barca team. Ano ang sayo? Pindutin mo ng todo ang like button at ibahagi ang video na ito sa mga kaibigan mo para makita kung sang-ayon sila o hindi. Kasama ang koponan ko, gagamit ako ng 11 manlalaro sa laban bukas. Sa Barça Ngayon Channel, magla-live kami 2 oras bago magsimula ang pre-game ng Barcelona versus Atlético de Madrid. Dito lang sa Barça Ngayon, Barca kahapon. Barça Ngayon, Barca palagi. Ito ang aking koponan.